Magandang araw, mga kaalaman na hinog. Kamakailan lamang, isang malakas na magnitude 6.0 na lindol ang yumanig sa Surigao del Norte na nagdulot ng takot at pangamba sa maraming residente. Ngunit, alam nyo ba na sa kabila ng pagiging isang archipelago na napapalibutan ng mga active fault lines at nasa Pacific Ring of Fire, mayroon pa ring mga lugar sa Pilipinas na itinuturing na mas ligtas o may mas mababang risk ng malakas na lindol? Oo, mga kaibigan, base sa mga datos mula sa PHIVOLCS at mga siyentipikong pag-aaral, may mga partikular na lugar sa ating bansa na mas stable ang ground at malayo sa mga major fault lines. Kaya sa video na ito, ibabahagi ko sa inyo ang 10 lugar sa Pilipinas na may mas mababang tsansa ng malakas na pagyanig. Paalala lang, walang lugar sa Pilipinas ang ganap na immune sa lindol. Ngunit ang mga lugar na ito ay may mas mababang risk kumpara sa iba. Kaya panoorin mo ito hanggang dulo upang malaman kung kasama ang inyong lugar sa listahang ito.
Pang-una sa ating listahan, Palawan. Ang Palawan ay itinuturing na isa sa pinakaligtas na lugar sa Pilipinas pagdating sa banta ng lindol. Ito ay dahil ang Palawan ay matatagpuan sa Sunda Shelf, isang stable na continental crust na hiwalay sa major Philippine fault system. Ayon sa PHIVOLCS, ang Palawan ay may napakababang seismic activity at bihira lamang makaranas ng malakas na pagyanig. Ang geological formation ng Palawan ay naiiba sa karamihan ng mga isla sa Pilipinas, na siyang nagbibigay sa kanya ng natural na proteksyon laban sa malakas na lindol. Bukod dito, ang lalawigan ay walang active volcanoes at malayo sa mga major tectonic plate boundaries na siyang pangunahing pinagmumulan ng malalakas na lindol sa bansa. Ang Palawan ay nasa western margin ng Philippine Sea Plate at ito ay itinuturing na seismically quiet zone. Ang mga naitalang lindol sa Palawan sa nakalipas na 50 taon ay pawang mahihina at hindi naging sanhi ng malawakang pinsala. Gayunpaman, mahalagang tandaan na ang Palawan ay may coastline na maaaring maapektuhan ng tsunami kung may malakas na lindol sa karatig na dagat.
Pangalawa sa ating listahan, Batanes. Ang Batanes ay may relatibong mababang risk ng malakas na lindol dahil sa kanyang lokasyon at geological formation. Bagaman ito ay nasa northern tip ng Philippines at malapit sa Taiwan, ang mga lindol sa rehiyon ay karaniwang may mababaw na depth at hindi gaanong malakas kumpara sa mga lindol sa ibang bahagi ng bansa. Ang ground structure ng Batanes ay mas stable kumpara sa mga lugar na malapit sa Philippine fault line. Ang lalawigan ay nakapatong sa isang tectonic block na may sariling movement na hiwalay sa main Philippine fault system.
Gayunpaman, mahalagang tandaan na ang Batanes ay nakakaranas pa rin ng mga pagyanig. Ngunit ang intensity at frequency ay mas mababa kumpara sa mga lugar tulad ng Central Luzon o Eastern Mindanao. Ang Batanes ay madalas makaranas ng mga minor tremors na sanhi ng local fault systems, ngunit ang mga ito ay bihirang lumampas sa magnitude 5.0. Ang mga bahay sa Batanes ay tradisyonal na gawa sa makapal nga bato at kugon na natural na resistant sa mga minor earthquakes.
Pangatlo sa ating listahan, Romblon. Ang Romblon ay isa ring lalawigan na may mababang seismic activity. Bagaman ito ay nasa loob ng archipelago, ang kanyang lokasyon ay malayo sa mga major fault lines tulad ng Philippine Fault at Valley Fault System. Ayon sa mga geological survey, ang Romblon ay nakabatay sa stable rock formations na nagbibigay ng natural na proteksyon laban sa malalakas na pagyanig. Ang lalawigan ay bihirang makaranas ng malalakas na lindol at kung mayroon man, ito ay karaniwang may mababang magnitude at hindi nagdudulot ng malawakang pinsala. Ang Romblon ay nasa tabi ng Tablas Strait at ang kanyang geological composition ay pangunahing binubuo ng limestone at marble, na mga matitibay na bato na kayang mag-absorb ng seismic energy nang hindi gumuguho. Sa nakalipas na 30 taon, ang pinakamalakas na naitalang lindol sa Romblon ay magnitude 5.2 lamang at naganap noong 1998 na hindi nagdulot ng malubhang pinsala.
Pang-apat sa ating listahan, Marinduque. Ang Marinduque ay itinuturing na isa sa mga seismically quiet na lugar sa Pilipinas. Ang isla ay nasa loob ng Sibuyan Sea at malayo sa mga aktibong fault lines. Ayon sa PHIVOLCS, ang Marinduque ay may low to moderate seismic hazard rating na nangangahulugang mas mababa ang tsansa ng malakas na lindol kumpara sa mga karatig lalawigan. Ang geological composition ng Marinduque ay pangunahing binubuo ng stable sedimentary rocks na hindi madaling mag-crack o mag-deform kapag may seismic activity. Ang lalawigan ay nasa isang tectonic block na relatibong stable at hindi gaanong aktibo sa seismic terms. Ang Marinduque ay nakaranas lamang ng iilang moderate earthquakes sa nakalipas na 50 taon at ang pinakamalakas sa mga ito ay magnitude 5.8 noong 1994 na naganap sa ilalim ng dagat at hindi nagdulot ng malawakang pinsala sa pangunahing isla.
Baka naman po, tutal, wala naman kinikita ang channel namin. Baka po kahit sa pag-like lang po dito sa video at subscribe, okay na po. Maraming salamat po.
Panglima sa ating listahan, Camiguin or Babuyan Islands Group. Mahalagang linawin na ang Camiguin na tinutukoy dito ay hindi ang volcanic island sa Mindanao, kundi ang mga isla sa Babuyan Channel.
Ang Camiguin Island sa Babuyan Islands Group ay may mababang seismic risk dahil sa kanyang lokasyon na malayo sa major fault systems. Ang lugar na ito ay may stable ground formation at bihira makaranas ng malalakas na lindol. Ang Babuyan Islands Group ay nasa northern extension ng Philippine Archipelago at nakapatong sa isang separate microplate na may limitadong movement. Gayunpaman, dapat tandaan na ang Camiguin sa Northern Mindanao ay may mataas na seismic risk dahil sa pagkakaroon ng active volcanoes at malapit sa fault lines. Ang Camiguin sa Babuyan Group ay nakaranas lamang ng mga minor tremors sa nakalipas na mga taon, na karamihan ay may magnitude na mas mababa sa 4.0.
Pang-anim sa ating listahan, Siquijor. Ang Siquijor ay isa sa mga lalawigan sa Pilipinas na may pinakamababang recorded seismic activity. Ayon sa PHIVOLCS, ang maliit na isla na ito sa Central Visayas ay nasa stable geological platform at malayo sa mga major fault lines. Ang Siquijor ay bihira makaranas ng malalakas na lindol at kung mayroon man, ito ay karaniwang mahina at hindi nararamdaman ng karamihan ng mga residente. Ang limestone foundation ng isla ay nagbibigay ng karagdagang stability laban sa seismic forces. Ang Siquijor ay nasa Bohol Sea at ang kanyang geological history ay nagpapakita ng limitadong seismic activity. Sa nakalipas na 40 taon, ang pinakamalakas na lindol na naitala sa Siquijor ay magnitude 4.5 lamang at naganap sa ilalim ng dagat na hindi nararamdaman ng mga residente.
Pangpito sa ating listahan, Biliran, partikular ang mga eastern areas. Ang ilang bahagi ng Biliran, lalo na ang mga eastern coastal areas, ay may mas mababang seismic risk kumpara sa kanlurang bahagi ng lalawigan. Ito ay dahil ang eastern side ng Biliran ay nakaharap sa Philippine Sea at mas malayo sa mga aktibong fault lines kumpara sa kanlurang bahagi na mas malapit sa Philippine Fault System. Ang geological formation ng silangang Biliran ay binubuo ng volcanic rocks na mas stable kumpara sa sedimentary formation sa kanluran. Gayunpaman, mahalagang tandaan ang Biliran ay may aktibong bulkan kaya kailangan pa ring maging alerto sa iba pang natural na kalamidad. Ang mga bayan ng Naval at Almeria sa silangang bahagi ay may mas mababang seismic hazard rating kumpara sa mga bayan sa kanlurang bahagi ng lalawigan.
Pangwalo sa ating listahan, Dinagat Islands, partikular ang mga outlying islands. Bagaman ang Dinagat Islands ay malapit sa Surigao area na aktibo sa lindol, ang ilang maliliit na outlying islands nito ay may relatibong mababang seismic activity. Ang mga isla tulad ng Isla de Oro at Isla de Plata ay nasa stable geological formations at bihirang makaranas ng malalakas na pagyanig.
Ang mga islang ito ay nakapatong sa continental shelf na mas stable kumpara sa mainland ng Dinagat. Gayunpaman, ang mainland ng Dinagat Islands ay may moderate seismic risk, kaya mahalagang maging maingat pa rin. Ang mga outlying islands ay may limestone foundation na natural na resistant sa seismic forces at nagbibigay ng karagdagang proteksyon laban sa ground shaking.
Pangsiyam sa ating listahan, Tawi-Tawi, Southernmost Islands. Ang mga southernmost islands ng Tawi-Tawi sa Bangsamoro Region ay may mababang seismic risk dahil sa kanilang lokasyon malapit sa Borneo at malayo sa major Philippine fault systems. Ang geological platform ng mga islang ito ay bahagi ng stable Sulu Sea Basin na nagbibigay ng natural na proteksyon laban sa malalakas na lindol. Ang Tawi-Tawi Archipelago ay nasa southern tip ng Philippines at ang seismic activity nito ay pangunahing naiimpluwensyahan ng different tectonic forces kumpara sa northern parts ng bansa. Gayunpaman, ang rehiyon ay may risk ng iba pang natural na kalamidad tulad ng storm surges at tsunami. Ang mga isla tulad ng Sitangkai at Sibutu ay may partikular na mababang seismic hazard rating ayon sa PHIVOLCS.
At ang pangsampu sa ating listahan ay ang Basilan, particular ang western coastal areas. Ang mga western coastal areas ng Basilan ay may moderate to low seismic risk ayon sa PHIVOLCS. Ang lokasyon nito malapit sa Sulu Archipelago at malayo sa major fault lines ay nagbibigay ng relatibong proteksyon laban sa malalakas na lindol. Ang ground composition ng lugar ay pangunahing binubuo ng stable sedimentary rocks na mas resistante sa seismic forces. Ang Basilan ay nasa Sulu Sea Basin na may different tectonic characteristics kumpara sa rest ng Mindanao. Ang mga bayan ng Maluso at Lantawan sa kanlurang bahagi ng Basilan ay may mas mababang seismic activity kumpara sa eastern parts ng lalawigan. Gayunpaman, tulad ng ibang lugar sa listahan, kailangan pa ring maging alerto at handa sa anumang posibilidad ng lindol.
Mga kaalaman na hinog, mahalagang bigyang diin na walang lugar sa Pilipinas ang ganap na ligtas sa lindol. Ang mga lugar na nakalista ay may mas mababang risk lamang kumpara sa ibang bahagi ng bansa. Ang katotohanan ay ang buong Pilipinas ay nasa Pacific Ring of Fire at palaging may potensyal na magkaroon ng lindol. Ang pagiging handa at alam ang tamang gagawin sa oras ng lindol ang siyang pinakamahalagang proteksyon na maaari nating gawin. Kahit na nakatira ka sa isang low-risk area, mahalaga pa ring sumunod sa building codes, magkaroon ng family emergency plan, at mag-imbak ng emergency supplies. Ibahagi ang video na ito sa inyong mga mahal sa buhay upang maging informed at handa sila sa anumang sakuna. Maraming salamat po at God bless po sa ating lahat.